Ako po si Bao Mingwei, 23 taon nang nagtatrabaho bilang doktor ng mga elepante. Ang pang-araw-araw kong trabaho ay iligtas at pangalagaan ang mga elepante. Napakaputi at maganda ang mga ngipin niya. Sa ngayon, tinatawag nila akong tatay ng elepante. Napaka-cute ng palayaw na ito. Sinusuri ko ang mga elepante kung mayroon ba silang parasito at sapat ba ang kanilang inuming tubig. Bilang tatay ng elepante, gusto kong samahan sila sa kanilang paglaki na parang sila ay aking mga anak.